Okay, this is a an alias warrant of arrest uh, addressed to Sylvia Cemañes. Pero ang, ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Yan, itong kay Sylvia Minate Cemañes po.
Lahat ng warrant, lahat ng alias. Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias. At kahit saan namin pwede yan, kahit, sa, kahit na yan ay Pasig.
Pasensya na po.
And elsewhere. Basahin mo, attorney.
Sir.
Sandali muna, ma'am.
Eh, sige, sige po.
Nag-uusap kami rito ng maayos, okay?
Ah, sige lang po. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ah, sir, kasi ito, ah, ano kasi ito, enclosed building.
At attorney, attorney.
So, so yung address sana, sir.
Ganito, attorney.
Yung address sana.
Attorney, ito, ganito.
Oo.
Ito, attorney.
Yes, sir.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Pero ngayon, papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang, ipaalam ko lang sana, sir.
Okay?
Di, di, sir. Di, ipaalam ko lang ito sana.
Ah, sige, anong gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po. May certification po ang N B I, sir, na, na, na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. Opo.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Oo. Ito, ito. Pero si, si, si Sylvia Cemañes na ito, sir.
Bibigyan namin kayo, mag- mag-usap kayo, attorney.
Oo. Ni,
Mag-usap kayo ng thirty minutes. Bibigyan kita ng thirty minutes dyan. Papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
so, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng N B I,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, di, sir, kasi,
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am.
oh.
Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito.
Sir, kasi may certification na na na-serve na po yung warrant of arrest.
Okay? Hindi nga, hindi nga natin, hindi nga natin yan, attorney.
So, so ang ibig mo sabihin, maski may certification ng N B I, mag, mag, mag-operate ka pa rin.
Sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certificate, certification ng kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Hmm. Sir, na, may address kasi Pasig City, sir, eh.
Okay? And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Oo. Hindi, yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, eh, sabihin mo sa judge na pag uh, rereklamuhan mo. Basta may thirty minutes ka, attorney. Pag hindi, alas singko papasok kami.
So ano mangyari, General, sa pagpasok niyo dyan?
Okay?
Oo.
Papasok kami. Basta papasok kami.
So, maski sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes. Papasok kami.
Tapos, ang ang warrant niyo po, si ano po, si Sylvia Cemañes lang po.
Papasok kami. Attorney. Sige.
Oo.
General?
Bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sylvia Cemañes lang. Sir, wala po si Sylvia kasi dito eh. Oo.
Sir, General, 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 sir.
Sir, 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 sir.
Attorney, ano ang next?